Good morning, mga lalabs! Another day, another vlog. At nagpunta nga pala kami ng anak ko sa SM dahil last day ng sale sa SM kagabi at ayan, nag-ikot-ikot kami at dyan na rin kami nag-dinner ng aking unico hijo. Nagyaya kasi siya kasi may bibilhin daw. Ayan, sa ano kami kumain? Sa Bonchon. At yan ang aking favorite dyan. I think 3 times ko nang nakain yan. At ayun, kain lang. May short, ay, may video pala ako na ganyan. Yan, tingnan nyo. Gutom lang ang person. Kasi anong oras na rin? Magna 9 o'clock. Kaya ayan. Yamas, kain-kain lang. Yan ang aming hilig. Basta magkasama kami ng aking anak. At after dinner, nagpunta pa kami sa Starbucks para mag-coffee. Ayan. Ayan, nandiyan na kami sa Starbucks. And coffee is life. At nag-order din ako ng blueberry cheesecake. Ayan, favorite ko yan dyan. Ayan. Kwento-kwento lang kami ng aking anak. At ayan, pauwi na rin. Ayan, naglalakad na kami papunta sa sakayan. May video pa rin pala. Clips-clips na video kinuha ng aking anak. Ayan, naglalakad ang person. Buti na lang wala nang ulan. Kasi nang dumating kami dyan, medyo drizzle. Ayan, at nakabitbit ko ang aking nabili. Nakabili ako ng ano, dalawang shoes. Ayan, ang aking nabiling shoes. Ayan. And other adik-adik. Ayan, thank you for watching, mga lalabs. Bye!